Ayan po, hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre ito pa rin po tayo, mamimigay pa rin po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. At syempre, alam nyo ba na ang mga lucky numbers namin talagang tinututukan na all over the world. Oh, yan na, English yan. Kasi po, alam nyo kung bakit? Marami po mga taga-ibang bansa na mga OFW po, kahit po mga foreigner ha, nakakausap ko sila sa chat, nakakausap ko sila sa video call, tumataya, lumalaban ng mga lucky numbers natin. Saan ka pa, di ba? Kaya eto naman po, kaya iniigihan po natin, pinagbubuti po natin talaga ang pagsusumada. Kaya po sa mga nananalo na dyan, congratulations. Sa mga hindi pa po nananalo, pasensya na po, tututukan po namin kayo, talagang ganyan po. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. Huwag po tayong mainggit dahil sinasabi ko lagi, mas malaki ang kapalaran o biyayang nag-aantay para po sa iyo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, hindi po namin ipinipilit kahit kanino. Sa mga may gusto po, tayaan nyo, kunin nyo, ilaban nyo, libre yan, walang bayad. Hindi rin po namin pinipilit ang private consultation. Kung ikaw gusto mong matutukan sa ipapakode mo, sa mga birth month, birth year mo, magpa-private consultation ka na. Ito po ay walang pilitan ha. 3 months po tayong magsasama, 3 months po ang membership fee niyan. Okay? At syempre, tututukan kita hanggang sa mga 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit, lucky numbers mo dyan, 7-digit. Ibibigay ko yan sa isa loob ng 3 months. Magpapalit tayo every 3 days. Okay? Kung interesado ka, make sure po pag bago ka magpa-member na makausap mo muna ako para po legit. Okay? Para legit. Para po hindi kayo mapunta sa iba. Kasi po ang daming gumagaya ng mga account natin, mga fake po yung mga yon. Tandaan nyo po ah, ang lucky numbers po namin, inaalagaan 3 days. At ingat-ingat po tayo sa mga scammer. Ayan po mga kalaki. Eto na! Kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na tayo ng mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, kaya eto na, ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang mga tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers. Ibibigay ko na sa iyo una-una. Kaya eto na. Umpisa mo na sa 2-digit lucky numbers. Number 2 at number 12. Oh. At ang pangalawa po, number 10 at number 27. At ang pangatlo po, number 13 at number 5. Oh, di ba? Ayan po mga kalaki. Siyempre, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 6, 2, 8. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number 9, 0, 1. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number 6, 6, 5. Ayan po mga kalaki ha. At syempre, isusunod na natin ang 4-digit lucky numbers ngayon na. Ngayon na mismo. Kaya eto na, mga kalaki, ang iyong 4-digit lucky numbers. Number 1, 3, 9, 3. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 7, 2, 8, 8. Ayan. At syempre ang pangatlo po, number 6, 0, 5, 1. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers na ibinigay namin sa iyo. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na irarambol nyo po yan bago po kayo lumaban kasi para mabaligtad man po ang mga numero, sigurado pong panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so ano pang hinihintay mo? Ngayon na, di ba? Pagkatapos natin ibigay ang 5-digit at saka 6-digit lucky numbers, takbo na sa suki nyong outlet at ingat-ingat po dahil gusto ko ngayong hapon, ngayong gabi, isa ka sa papalarin para maging masaya ang ber months mo. Ayan, syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, sa mga bago po sa vlog natin, hanapin lamang po ang Red Parunquin po sa Facebook. I-click nyo po yan, Red Parunquin sa Facebook, i-follow nyo yung may 315,000 followers. At syempre, meron po tayong second account, Red Parunquin din, naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers at syempre Aris Gatchalian. At syempre, meron pa po tayong mga account tulad ng YouTube. Meron po tayong 16,200, Red Parunquin din. At meron din po tayong TikTok, Red Parunquin din ang hanapin. 417,000 followers po tayo mga kalaki. Diyan lang po kayo sa mga legit na account, mag-request, humingi ng mga lucky numbers, mag-message dahil pag nabasa ko yan, automatic bibigyan kita ng lucky numbers. Okay, sa mga nakapollow lang ha, dapat nakapollow po kayo. Message ng message, comment ng comment, at heart ng heart. Wala pong bayad yun, kaya libre yung kaya gawin mo na. Diba? Tandaan nyo, ang lucky numbers din namin libre, walang bayad to. Private consultation po ang may membership fee. Kung interesado ka, magpa-member ka na, message ka na sa akin sa Messenger at sasagutin kita at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na ako po ang kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay mga kalaki ha, eto na po, ibibigay na po natin ang 5-digit lucky numbers now na. Ang 5-digit lucky numbers mo mga kalaki, kunin mo na abroad. Ito ay number 31, number 19, number 28, number 32, at number 5. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa, number 26, number 20, number 24, number 14, at number 15. Ayan po mga kalaki. At syempre, isusunod na po natin dyan ang 6-digit lucky numbers. Pero po ang 6-digit lucky numbers namin ay, ito po ay pwede ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Kaya eto na mga kalaki, kunin mo na, now na. Number 31, number 36, number 39, number 22, number 18, at number 16. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa.
Number 37, number 33, number 40, number 12, number 19, at number 28. Ayan po mga kalaki, kompleto na mga lucky numbers ngayong hapon. Takbo na sa mga suki nyong outlet bago po maabutan ng ulan. <laughs> Okay, at syempre, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, shout out po sa pamilya Hernandez. Ayan, Hernandez po ng, ano yan? Ng Caloocan City. Diyan po sa may Caloocan City. Hello po sa inyo, pamilya Hernandez. At syempre, sa mga nanonood po sa amin lagi, maraming maraming salamat po. Kung gusto niyo po ma-shoutout, ma-flex, mag-message lang po kayo, comment ng comment sa mga account na sinabi ko. Pag nabasa ko yan, ipe-flex na kita, may libreng lucky numbers ka pa. At syempre, hindi tayo papayag ang mga toda ng mga tricycle. Eto na po. Shout out po sa mga tricycle driver po dyan sa may Mabalacat, Pampanga. Hello, uy, hello uli, Mabalacat, Pampanga. Maraming maraming salamat po. Tumatambay ako dati dyan. Naglilibot ako sa may Clark, sa Angeles, sa may SM. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. At sana po palarin tayong lahat ngayong Ber months. Mapasaya tayo ngayong magpapasko para po sa ganun may mga handa tayo, di ba? Kaya ingat-ingat po lagi at good luck. At sana po palarin ka ngayong gabi. Gusto ko, aalagaan mo ang mga numbers namin. Huwag mo agad bibitawan. Okay? So, ingat! Oh, sa mga magbe-birthday po, mamaya po, mag-upload ulit tayo ng video, mga alas 7 ng gabi yan. Itutuloy po natin ang mga pagtanggap po ng mga mag-accept natin sa mga may hilig dyan ng mga mag-abang ng mga lucky code. Bibigyan pa yun ng mga libreng code po mamaya pong alas 7. Abangan nyo lang po sa mga naka-follow lang po sa amin, sa mga account namin, at share na share ng video at heart ng heart. Ingat!